So yun mga katrip na, nandito po tayo sa may pispan dito sa mga bituin. So nagpaalam po tayo dito sa may-ari, yung nagmamanage ngayon ng pispan kay Pare Dodong. Pinayagan naman tayo, mangangayog tayo ngayon. Kasama ko yung aking anak. Siyempre meron pa isa dito. Tara, let's go! Magandang araw mga katrip! For today's video nga po pala ay mangangayog kami ng aking anak. At syempre nagpaalam na po tayo sa namamahala ng pispan ng si Katrip Dodong. Bumaba na po kami ng aking anak at uumpisa na po natin ang pangangayog. Ganito lang po ang paraan ng pangangayog. Ginagayat ko lang po o hinihiwa ng kutsilyo. Ito po ang paraan para maramdaman natin na tinamaan na po natin ang kayog para ating makuha. Pwede rin naman po tayong gumamit ng kamay tulad ng tinatawag na pangangapa. Sa paraan pong ito ay nag-iingat lang po ako para maiwasan natin ang pagkasugat ng ating mga kamay. Kasi po may mga bagay pong matalas o tinik na pwedeng tumusok sa ating kamay. At sa punto pong ito ay nakakailan pa lang po tayo ng kuha ng kayog. Kahit kunti pa lang nakakuha namin mga katrip ay tuwang-tuwa naman kami sa aming ginagawa, lalo na ng aking anak. Ika nga ng iba, kahit nahihirapan, laban lang. Hugot ni katrip. Nakakailang piraso pa lang po kami mga katrip ng pangunguha ng kayog. Nahuli na po kasi kami kasi nung isang araw pa ito pinaibasan at pinakapaan doon sa aming mga kaibigan. At habang patuloy kami sa aming ginagawa, biglang sumama ang panahon. Ito ang di namin inaasahan. Ang kalangitan ay nagbabadyang bubuhos ang ulan. Pero patuloy pa rin kami mga katrip sa paghahanap ng kayog na aking anak. Pero tuwang-tuwa pa rin kami sa aming ginagawa. Kahit medyo linalamig na, masaya pa rin kami sa aming ginagawa. Pero nararamdaman ko na konti lang aming makukuha. Kasi nga po mga katrip, napaibasan na po ito ng isang araw at napakapaanan doon sa aking mga kaibigan. Pero kahit marami o konti ang ating makukuha, pasalamatan pa rin natin dahil meron tayong lulutuin sa ating hapunan. Pero ang anak ko, patuloy pa rin sa pangunguha, tuwang-tuwa pa rin siya at nakakakuha pa rin siya pailan-ilan. Kahit medyo tumaas ang tubig dahil sa buhos ng ulan. Dahil patuloy pa rin ang pagbuhos ng ulan, nararamdaman na namin ang lamig sa aming katawan. Kaya naman, sinabayan ko ang aking anak na pwede na tayong umuwi kahit konti lang ating nakuha. Kasi dahil habang tumatagal, tumataas ang tubig dito sa pispan. Dahil sa patuloy na malakas na pagbuhos ng ulan. Kaya inaya ko na lang ang aking anak na umuwi na lang kami. Pero swerte pa rin at nakakuha pa rin ako ng isa. Umahon na nga po pala kami mga trip sa pispan. Dahil nararamdaman na namin ang lamig sa aming katawan. Ingat lang at madulas ang aming daan. At ang aking anak ay mabilis sa pag-akyat ay aking ginabayan. At syempre mga katrip, ipapakita namin ang aming mga nakuhang kayog. Ito lang yung aming nakuha mga katrip. Kunti lang. Kasi inabot kami ng ulan. Sobrang lamig, linalamig na yung aking anak. At uuwi na nga po pala kami mga katrip. At sa aming pag-uwi, nakita namin si Master J na nangangawil sa tabing dagat kahit umuulan.
Nagpangayog. Siya nga po pala si Master J, pakipollow na rin po sa kanyang page, mga katrip. At nakauwi na nga po pala kami sa aming bahay. At ito na po yung aming nakuhang kayog, pinapahugasan ko po sa aking mahal na asawa. At maya-maya po mga katrip, isasalang na po natin sa ating mahiwagang lutuan. Ito na po mga katrip, nakuha nating kayog. At lalagyan po natin mainit na tubig galing sa takore para naman po mabilis ang pagkulo. Sa ginagawa ko pong ito, hinahalbusan ko lang po ang ating nakuhang kayog. At ating pong tatakpan. Pagkalipas po ng ilang minuto, ating po uling bubuksan. At ito po ang makikita natin sa kayog. Bumuka na po yung kanyang mga shell. Alam nyo mga katrip, masarap po itong kayog nito, lalo pag ginisa o kaya kinaldereta. Sa video pong ito, tinatanggal po natin isa-isa sa kanyang shell. At ilalagay natin sa sutanghon. Yung ginisa po ba na may sutanghon, yung may sabaw. Dahil sa panahon ngayon, masarap humigop ng mainit na sabaw. At tayo na mga katrip, umpisa na po natin ang pagluluto. Isasalang na po natin ang mahiwagang kawali sa ating lutuan. Nagpainit na po ako ng kawali dito at lalagyan na po natin ng mantika. Siyempre pag mainit na po ay isasalang na po natin ang ating panggisang bawang at sibuyas. Siyempre mga katrip, no, halo-haloin na po natin at ilalagay na po natin ang ating kayog na tinanggalan na po natin ng shell. At maya-maya po lalagyan po natin ng tubig. Siyempre tatansyahin niyo po kung gaano po karami at ating pong tatakpan. At maya-maya po kapag kumulo ay atin ang bubuksan mga katrip. At syempre ilalagay na po natin ang ating sotanghon. Dalawang balot nga po pala na maliliit ang aking linagay dito mga katrip. At titimpla na po natin ng paminta mga katrip. Ito po ay magbibigay lasa sa ating sabaw. At lalagyan na po natin ng asin, konti lang po ha. At lalagyan natin ng pantimplang bitchin, konti lang rin po. At halo-haloin po natin at malapit na pong maluto mga katrip. Mamaya-maya po ay matitikman natin. At ito na po, tinikman na po ni katrip. Alright, napakasarap. Sabaw pa lang, ulam na. Okay mga katrip, salamat po sa inyong panonood. Ating pong tatakpan at hahanguin. Thank you po sa watching.